November 30 po ay magkakaroon ng Trillion Peso March. Ayan, malapit na. Alamin natin ano nga bang aasahan natin dyan. At dun sa mga nais sumama, ano? Alamin natin ang paghanda. Nasa linya natin ng convener ng 1Sambayan, si Attorney Howard Calleja. Good morning, Attorney.
Welcome po sa palatuntunan, Attorney. Salamat po sa maaga ninyong pagbangon para makapiling kami ni Cathy San Gabriel at ng milyon-milyon natin tagapakinig.
Good morning, opo. Good morning,
Emil po, Attorney.
Cathy, at good morning, Emil.
Aha.
At
Kasama ko si Cathy. Mm-hmm.
opo, hindi po milyon nakikinig sa inyo, trillion, trillion. Kaya maki-trillion peso march tayo sa November 30.
Nadali.
Ayun.
<laughs>
Tama, nadali mo na naman, Attorney. Talaga naman, kaya gusto-gusto kita palagi ni-interview. Ang gaganda lumalabas sa bibig mo. Cathy, ikaw na. Sige.
Ano po aasahan ng taong bayan sa Trillion Peso March, Attorney Calleja?
Well, kami po sa 1Sambayan naghahanda para sumama nga sa November 30 at inaasahan natin na katulad nung ginawa natin nung September 21 na tayo eh naghikayat sumama dun sa mga nagagalit, nangingitngit at talagang nagugulat dito sa korupsyon na nangyayari. Eh, tingin namin with 2 months preparation at alam mo kasi, Emil, ang daming mga nangyari in these 2 months, no? Ang daming mga pasabog. So tingin namin at nararamdaman namin yun yung galit ng tao eh lalong lumalaki, lalong umaapoy, ano? Hindi naman na ito nawawala. So at sa bagal din ng reaksyon ng gobyerno, talagang marami kaming inaasahan at hindi lang po ito Metro Manila dahil sasabay din yung ibang mga kasamahan natin sa probinsya, cities and provinces. So magiging simultaneous din ito sa maraming lugar sa ating bansa.
Saan-saan po yung mga kasabayan nyo sa probinsyang mga pagmamarcha rin at pagkilos, Attorney?
Well now, nag-signify sa atin, may Bacolod, may Cagayan de Oro, Iloilo, may Cebu din. Pero kasi yung Cebu, nag-signify sila bago ng mga flood and everything. So inaayos pa kung paano ang gagawin din sa kanila. At marami pang ibang lugar kasi. So titingnan po natin kasi siyempre yung ding facilities na kung pwedeng sumabay sila, pero mas gusto sana natin kung online. So titingnan din natin kung malalagay natin online lahat ng sasama at gustong mag-participate sa November 30. At ito ay gaganapin na 10 o'clock onwards kasi may misa tayo ng 10 o'clock sa EDSA po, sa People Power Monument.
Okay, mamaya, Attorney, pakilahad nyo sa amin kung ano yung magiging schedule. Ito muna yung aking tanong. Ano ho yung magiging panawagan para malinaw sa publiko ng inyong grupo? Kasi ang dami yung sumisigaw ng ganun, ang dami sumisigaw ng ganyan. Kayo ho, pakilinaw nyo, ano ho talaga yung ipaglalaban nyo rito, sir?
Ang aming pinagsisigaw pareho rin nung September 21, I mean, yung anti-corruption at yung ating advokasya para sa accountability, transparency, and good governance. Ang sinasabi nga namin, ang gusto natin mangyari dito, number one, ikulong, meaning accountability, no? Lahat ng mga may kasalanan, no, na kikitaan ng ebidensya, eh, ipakulong natin, no, i-hold them accountable. Number one, ibalik or kaya restitution. Yung mga ninakaw sa kaban ng bayan, eh, talagang dapat ibalik. Nakita natin na yung ilang kotse ni Discaya, nabenta na, nagkaroon na ng pera sa gobyerno. Pero ano ba naman yung 30 million na Emil at Cathy sa trilyon-trilyon na nawala? So, maliit na ito. Pero nakikita natin na merong konting paggalaw o konting pagbalik. Pero kaya nga sabi natin, it's too little and maybe konti kailangan natin bilis-bilisan. At yung ibalik o yung ating transformation, magbalik loob tayo, magbago tayo. Kasi kung nagpalit lang tayo ng leader, kaya nga yung mga panawagan, Emil, nung iba na palitan yung gobyerno o mag-resign si presidente, hindi po yan ang aming panawagan dahil hindi po pagpalit ng tao ang gusto natin. Ang gusto natin ay pagpalit ng ating sistema kasi systemic yung ating corruption. Kung nandyan din po yan, kung papalitin din natin ng mas corrupt pa. Kasi nga, sabi nga natin, si Vice President, maraming issue ng corruption yan. So kung magpapalit lang tayo ng mas corrupt, eh di wala ring nangyari. So ang ating ano, singilin talaga lahat at i-hold accountable lahat ng kailangan managot sa corruption na ito.
Attorney Calleja, inaasahan niyo ba na mas maraming makakadalo dito sa November 30 rally kaysa dun sa naganap noong September 21?
Mga ilan ang tansya mo, Attorney Sir?
Well, kasi ang tansya namin noong September 21, sabi nga namin mga 20,000, pero dumating no, ng estimate ng PNP tsaka ng LGU, mga 80 to 100,000. So ngayon, inaasahan namin na lalagpas tayo ng 100,000 or more dito sa EDSA. Pero sabi ko nga, since this will be ongoing and simultaneous in other places, so tingin natin more than ilang daan libo ito na aabot, baka ewan natin, baka umabot pa ng milyon, but I'm not saying that, no? But kasi nga, alam mo, Emil at Cathy, yung imbitasyon naman natin, hindi naman ito hakot. Eh. Nagugulat din kami sa dami ng dumarating at sa dami ng gustong sumama at sumali.
Opo, ang tanong ko lang, Attorney Sir, bakit to hati? Dito sa Metro Manila particular, bakit yung Luneta ay meron, tapos may People Power Monument, tapos may EDSA Shrine? Ba't di ho pag-isahin?
Hindi kasi nga, I mean, kayo na nga rin na nagsabi, maraming iba-iba ang sigaw.
Opo.
Sinisigurado natin na ang ating sigaw o ating advokasya na corruption, yun lang po ang mananaig. Tama po na yung kabila corruption din o lahat sila corruption, pero meron sigaw na ibagsak si Marcos o palitan si Marcos or palitan si Marcos. Meron din palitan si Marcos at Duterte. Eh, I mean, kung palitan natin si Marcos at Duterte, eh, saan tayo mapupunta niyan? Baka magkaroon ng revolutionary government. Ayaw po natin ng ganyan. Hindi po tayo, kasi ang ating paraan ng accountability eh within the constitutional means at within the rule of law. Eh kung palitan natin yung president at vice president, eh baka naman iba na ang kumuha ng powers. Although sa succession, pwede rin naman na si Senate President Tito Sotto ang humawak pending a call for an election. Pero sabi ko nga, hindi naman po yan ang aming panawagan. Kaya siguro nagkakaroon ng konting kalituhan o meron ibang rally kasi may ibang panawagan yung ibang grupo na sabi nga namin kung ang laban natin sa corruption, okay lang.
Alright.
Pero kung dapat ang panawagan natin nag-iisa, sama-sama sa panawagan.
Okay, maraming salamat po sa inyong oras, Attorney Calleja.
Sa napakalinaw niyo pong paliwanag, good luck and God bless. Have a good weekend, sir.
Salamat po at mabuhay po kayong lahat. Magkita-kita po tayo November 30. Salamat po.
Atin po nakapanayam, Attorney Howard Calleja. Siya po ang convener ng 1Sambayan.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.